Guys, ngayon pala guys, magluluto naman ako ng tokwa at yung ating, nabili ko na to guys na malambot na sa palengke, yung tenga. Ayan guys. Tapos ang gagawin ko guys, ipiprito ko muna to bago ko to ipaluluto mga guys. Ito yung bawang, pinitpit ko lang siya. Yung sibuyas, ihuhuli ko mga guys. Uunahin ko muna itong i-crispy yung ating, medyo i-brown natin yung ating tokwa. Tapos ito guys, napainit ko na siya. Lalagyan ko na lang siya ng mantika. Siya guys, mainit na siya. Lagay na muna natin yung ating, tawag dito, yung ating tokwa. Ayan. Tapos, punasan natin yung ating, papabrown natin to guys. Pag nag-brown na ito, isusunod ko yung ating tenga. Ayan guys, kaya ako napabili niyan. Yung iba sinahog ko sa laing, pero pinili ko lang yung may taba. Eh, marami siya guys. Ayan o. Halagang 100 pesos. Sabi ko, naisip ko, igisa ko sa tokwa. Parang style sisig. Ayan guys. Oh. Ito guys yung ginagawa ko lang na sausawan. No? Ang bango na nito guys, so lutong-luto na siya. Kasi dati guys, nagawa ako yung mga blend ko yung mga sangkap. Ang sarap na yun nun guys. <laughs> Hindi na ako nakagawa ulit. Ito, yung mga buo-buo lang guys na ano, hindi ko na blend. Pero ang bango na niya guys, oh, na pangsawsawan. Ito guys, brown na siya. Pero hindi pa siya masyadong ano. Kaya medyo i-brown ko pa siya guys kasi may mga puti-puti pa oh. Bago ko siya hanguin. Tapos saka natin isusunod yung ating tenga. Ito mga guys, hahanguin ko na siya. Lagay na natin dito sa isang bowl yung ating tokwa. I-separate natin to guys. Ilagay natin ito pag luto na yung ating tenga ng baboy. Ito guys na nabili kong tenga. Yung mga hindi nauubos sa palengke. Ito na pala siya guys. Yung mga na hindi nauubos sa palengke na mga tenga ng baboy yan, pinapalambot nila. Tapos binibenta nila per kilo. Ayan guys. Oh.
Paanohin natin siya guys. Palulutong-lutongin natin. Takpan ko guys para maano siya. Baka ito binamisik. So guys, tingnan natin. Mukhang pumuputok-putok siya. Ayan na siya. Maya-maya na natin i-ano yung bawang guys. Hininaan ko lang yung apoy kasi pumuputok-putok. <laughs> Medyo i-ano pa natin guys. Palutong-lutongin pa natin. Kaya may lagay natin yung bawang. Takpan ulit natin guys. So guys, lagay na natin yung bawang. Ayan. Hinaan na natin yung apoy. Ito guys yung ating bawang. Di ko na yan guys inano, pinitpit ng ano yung ating bawang. Maki-crispy na lang yan guys. Tapos, ilagay natin yung sibuyas maya-maya. Medyo ano na guys yung ating tenga. Pero ang bango niya oh. Ito guys, lagyan natin paminta at ang ating seasoning. Ang ating seasoning guys. Tapos, konting-konting patis lang. Ang bango. Konting-konti lang guys. Ayan. Tapos, dagdagan ko ng, ay huwag na ito guys. Ang ilagay na lang natin yung silver swan na toyo. Tapos, maya-maya guys, lagay ko yung, lagyan natin ito ng suka maya-maya. Ang bango. Ayan siya guys. Bawasan ko siya guys ng mantika. Dapat pala kanina ko pa ito binawasan guys. Nung na-crispy na yung ating tenga. Kasi lalagyan ko siya guys ng konting star margarine. Para kunwari siya guys, parang sisig. Ayan, halos natanggal ko guys yung ano, yung mantika niya.
Ayan. Oh. Ayan guys, oh, halos na tanggal yung kanyang mantika. Lagyan natin siya ng konting Star margarine. Ito guys. Ito na lang. Kuha tayo ng kutsara. Madaming lamok guys. Ayan. Diba? Para, kunwari guys, daming lamok guys. <laughs> Nag-ano ng asawa ko ng lamok. Tapos, lagay ko guys itong ating sibuyas. Ayun guys, titikman ko siya kung okay na yung, ano na yung ano siya, kung okay na yung alat niya. Tikman ko mga guys. Palamigin ko muna guys kasi ang init. Tikman natin kung okay na yung ating. Tapos, lagay na natin yung ating tokwa. Ayan. Lagyan ko muna guys ng konting seasoning pa. Ayan guys. Yung ating ginisang tenga with tokwa. Yung alat niya guys, okay na. Tikman natin yung tokwa. Tikman natin guys yung ating tokwa. Okay na siya guys. Bagay lang siya guys, pampulutan. Ito na siya.